Hello guys, ano bang gamot sa garapata? Ayan oh, tingnan na. Puro garapata. Puro garapata, lahat sila yung mga tuta. Patingin ng ano, tinga. Ayan oh, ang lalaki sa tinga nila. Tapos ito din, isa maliit. Yun. Ayan oh. Teka. Ayan oh, puro garapata yan. Tapos sa kabilang tenga. Patingin ng tenga. Ayan pa. Ah. Ayun oh, may. Yung butas ng tenga, puro yan garapata. Ayan sila oh. Patingin, ayan pa, ang laki. May maliliit pa dun sa loob. Mm. Ayan din oh. Hey. Ano ba ang gamot sa garapata, guys? Yung pwedeng i-spray dyan sa ano nila, tenga, lahat sila meron. Patingin dito sa isa. Bakit ganyan? Ito, ang cute pa naman ng mga tuta na to. Ayun ang nanay nila. Payat na. Ito ang cute ng mga tuta. Guys, pa-comment kung anong garapata na mabisa sa mga tuta. Salamat. Bye-bye.